What's going on mga kamambo? It's your boy Rico again for another vlog. And for today's video, hindi tayo magra-ride, wala tayong camping, wala tayong motorcycle item na ipapakita sa inyo ngayon. Ang video na to ay about sa aking unika iya, anak kong babae, na magbe-birthday this coming Saturday. So November eighteen ang birthday niya at gusto ko siyang i-surprise. Actually, a few years back, year twenty seventeen to be exact, Christmas yata yun. Uh, sinurprise ko siya, binilang ko siya ng bike.
Ano ka?
Anak, meron ka ba anak?
Yeah! Dahil sobrang bait mo, anak. Yan, buksan mo na. Yan.
Dahil sobrang bait mo anak.
At sobrang sungit mo, anak.
So yung surprise ko na yan sa kanya actually ay yung picture lang nung gift ko sa kanya na nakaprint sa papel. Tapos tingnan niyo yung susunod na mangyayari.
May forma pa yan. Sa akin. Kita mo. Iharap mo. Ano pakita?
I-order pa lang yan, i-order.
Order pala, anak, ha?
Parating na. Pero dinala na ni Santa Claus sa labas.
Ano yan? Anak!
Dinala na.
Anak, punta ka sa labas.
I-deliver na sa'yo. Oh, oh. Sa harap sasakay.
Oh, ayun, sinurprise ko siya ng bike at kung nakita niyo naman dun sa reaction niya, eh gulat na gulat talaga siya kasi picture lang eh. Tapos nasa labas pala yung actual na bike. So, ngayon magte twelve na siya. Ganun ulit ang gagawin ko. Isu-surprise ko ulit siya. Bike pa rin. But this time, upgraded na at mas malaki na. Pero bago ang lahat, bibilin muna natin ngayong araw na to yung bike na yun. So, samahan niyo ako. Ito ma'am, six thousand.
Oh, ah, six five na. Ito po six thousand.
six five.
Naka-mechanical lang to, sir. Hindi pa ito naka-hydraulic.
Mas maganda yung nandun sa mga take nine. Anong color ang available ma'am?
Ito. Yung difference niya dun sa isa, ma'am.
Same lang din sir yun kasi naka-hydraulic na po. Ito hindi pa.
Pero parang mas malaki yung rims nito, no?
twenty-niner na po ito.
Na twenty-nine. So, mas mataas na rin siya. Tapos kapag bumili, ma'am, may freebies ba yan? Or may discount? Or yun na yun talaga yun?
Ilaw lang po sa likod at saka bottle cage.
Ano po?
Ilaw lang po sa likod at saka bottle cage.
Ilaw. Ah, okay. Sige, ma'am. Okay, so dalawang kulay ang pagpipilian. Itong red or yung parang mint green na yun. Sige, ma'am, ito na lang po. Kunin ko po ito.
Ito na lang.
Opo.
Three.
So, ayun, chinecheck, uh, hinihigpitan yung mga bolts, uh, ina-adjust kung anong kailangan i-adjust. Hintayin lang natin, tapos karga natin dito kay Sandy. Anak, para sa ito. So, dito nga pala to sa Marconi. Yan. Ayan, actually naka-sale sila. Yung kinanvas ko siguro mga three weeks ago na nine five. Ngayon, nakuha ko na lang siya ng eight nine fifty. So, sa mga interested na bumili ng bike, dito to along Daang Hari. Ito yung papuntang Bacoor. And then ito naman yung papuntang Imus. So, bago makarating ng crossing ng Molino, ayan, dito yan. Actually, yung pinakita ko sa, sa inyo kanina na sinurprise ko sa kanya na bike, dito ko rin yun nabili. So, ito yung freebies niya, yung ilaw. Ayan. Uh, hold para i-on, tapos press. Ayan, nagbi-blink. May iba-ibang modes. Ayan. So, ayan. Tapos na. Karga na natin to sa sasakyan. Tapos, tago muna natin hanggang sa Sabado. Yeah. Thank you, ah. Alright. Yay! Mission accomplished. Pero hindi pa dito nagtatapos ang ating vlog kasi uh, ano pa lang ba ngayon? Thursday pa lang ngayon eh. Actually, sa birthday niya ni Jed, uh, lalabas pa kami. Nag-request kasi siya ng E K or Enchanted Kingdom. So, pagkagaling ng E K, Ayun, kumbaga isi-set up ko yung bike na madadatnan niya bigla sa bahay. Abangan nyo yun. Balik tayo. Ah, sa Sabado mag-i-E K muna kami and then finally, yun, the big surprise. So, kita-kits tayo. And we're back. So, andito tayo ngayon sa uh, Enchanted. Nag-park lang muna tayo. Yung aking pasahero. Bang. So, papasyal muna kami. I-ride ko muna si Jed. Kasi matagal-tagal na rin siyang hindi nakapunta dito. So, kumuha pa sila ng ticket. Ako naiwan dito sa sasakyan. Kasama ng aking tulog na pasahero. At ako'y kakain na muna kasi Cowboy Gaming dahil mahal ng pagkain sa loob. Hi. Happy Yarn.
<laughs> Tulog na ako.
Hey. Hey, hi.
Hi.
Nak.
Jared.
Hi.
Hi.
Hi ka dito.
Ah.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
So sad. Bawal pala yung bike ni Jared na three-wheeler kasi may pedal. Uh, for safety purposes daw. So, baka umupa na lang kami ng mga stroller sa loob kasi mahirap talaga mag-ikot pag may bit-bit kang bata. So, ayun, sa mga pupunta na merong ganong bike na may, basta may pedal, kung walang, kung natatanggal naman daw yung pedal, pwede. Pero pag hindi natatanggal yung pedal, ayun, hindi talaga pwede. So, iwan yung bike mo. Ha? Okay. So, nag-rent na lang kami ng stroller. Ito. Para may masakyan si Jared. Uh, three hundred pesos and then one hundred pesos deposit. Kasi mahirap talaga. Hi ate. So ito, dito to. Sa mga locker, strollers, malapit lang sa entrance. Nasa right side.
Jared pa, patok.
I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short, so I wanna live real,
First time mag-ride ni Jared ng ganito. Siyempre tayo, ano lang tayo, ledgy-ledgy lang tayo. Hindi na natin trip yung mga ganyan eh. Ah, <laughs> sa ledgy-ledgy lang tayo. Hindi na natin trip yung mga ganyan eh.
Dito pala sa E K, meron na ngayong uh, express ride access. So yung regular ticket ay uh, one one. Ang kinuha namin is yung express, which is uh, two thousand per head. Although uh, may difference na nine hundred pesos, pero sulit na sulit kasi hindi ka na pipila ng mahaba. Katulad nito, weekend, uh, sobrang matao. So ayun yung dalawa, kung nakikita nyo, nasa unahan na sila kagad. Ang haba ng pila na yan, no? Paikot-ikot pa yan bago makarating doon. Pero andun na sila. <laughs> So ganun kapag naka-express yung ticket na kinuha nyo, mas mabilis kayo makakapila kasi singit talaga kayo. Lalampasan nyo yung mga sobrang daming nakapila. Kita mo sila, mama? Kita mo? Okay. So, time check, four thirty. Nakapasok kami alas tres. Nakakailan ka na, anak?
Six.
Nakaka-six ka na na ride. So, ito ang advantage ng uh, express na ticket kapag ito kinuha nyo. So, ito kulay gold siya. Yung mga regular is parang silver lang ba or white, no? Ayan. So, biruin nyo, sa sobrang haba ng mga pila dahil weekend ngayon, kami eh talagang singit lang. Hindi na kami pumipila. So, nine hundred pesos difference, sulit naman siya. Dito pa kami sa taas. Ferris wheel. Hi! Ayan, umiikot na naman sa taas. So, habang sila ay patuloy sa pag-iikot at pag-ride, ako ay tinamaan na ng antok at gutom. So, tumira muna tayo ng fried rice. Actually, paubos na nga. Stir fried rice, uh, beef steak. Panalo, sarap. one thirty. Ayan. one hundred thirty pesos, pero medyo puno ito. Okay naman, sarap naman. Ganyan naman talaga mga bilihin dito, medyo may kamahalan.
So, ito airplane. Overhype na si Jed, kaya solo na lang si Jared. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Ay, ang galing, may ano pala. <laughs> Kawawa naman. Wala, wala tumutulong. Hi! Hi. Sabihin mo dito. Hi. Wow. So, dito na kami sa sasakyan. Ah, uh, magko-close na rin naman yung E K. Mag eight na eh. Kami lang ni Jared, yung dalawa, kumuha pa ng mga pictures at naghanap ng mga souvenirs. So, sobrang saya ni Jed. <laughs> Grabe yung mga extreme ride. Pag, pag bata talaga, ano, ang lakas ng loob sa mga ano, sa mga rides. Samantalang ako eh, dinadaga na talaga. Kaya bukod sa wala na rin akong lakas, eh, ngayon nga, dinadaga ako. Natatakot na ako. Wala na yung dating uh, tapang ko sa mga ganun. So, ayun, sila na lang talaga yung nag-ride ng nag-ride. Konti lang yung inano ko. Konti lang sinakyan ko, mga dalawa lang yata. Sila naka, siguro meron ding sampo. So sobrang saya ni Jed, malamang sa malamang ay hindi niya maiisip na meron pang naghihintay sa kanya sa bahay.
So, tayin ko lang sila, tapos uwian time na.
Inang kin. Oh, halika na.
Nak, ano, happy ka na?
Yeah, very, very happy.
Overload.
Eh, paano ba yan?
Happiness overload.
Hindi pa tapos.
Hindi pa tapos ang birthday mo eh.
Yeah.
Hanggang mamaya pa twelve. Halika na.
Yeah.
Halika na.
Hintayin mo makauwi ng bahay.
Sige. Ba't kaya mukha mo dyan? Ma, nagtatampo, kinuha mo. Ah, sige na tayo.
Diba? Naka-play, naka-record na yan.
Asa, asa yung pipindutin ko?
Wala, okay na yan. Naka, naka-record na yan.
Okay.
<laughs> Ready? Ha? Baba ko muna si Jared. Jared, diyan ka lang muna. Happy birthday! Ready? One, two, three. Gusto mo ah? Yung gift ko sa'yo. Try mo muna upuan. Naka, nasa pinakamababa na yan. Kaya? Magra-rubber shoes ka na lang. Tapos kapag yung paa mo, harap ka doon kay mama. <laughs> Kiss. Love you. Greatest achievement ko sa buhay ang maging tatay. Pero darating ang araw na magdadalaga na si Jed at maghahanap ng atensyon sa iba. Kaya habang bata pa siya ay susulitin ko na at gagawa ng masasayang alaala kasama sila na babaunin nila sa kanilang pagtanda. Mahal na mahal ka ng Papa, anak.